True Labels. Pero may nabalitaan pala ako, speaking of mga schools, ano, na yung babawasan yata sa senior high yung mga subjects into five or six.
Oo. Oy!
Nako, eto pag-usapan nga natin yan sa ating Balitaktakan.
Mm. Balitaktakan. Yes.
At ang question nga natin, Inventor ay,
Ano-anong mga subject sa senior high school curriculum ang nais mong maalis at bakit?
bakit? Kasi nga mga ka-M B, nagsabi nga itong si Department of Education na may plano nga daw silang bawasan ang core subjects dito sa senior high, senior high school curriculum mula fifteen hanggang sa anim o lima na lang nang mabigyan ng mga estudyante ng sapat na oras para sa work immersion nga nila.
Mm. Oo, kasi noong, ah, nag-work immersion kami, hindi talaga siya work immersion kasi parang iniba, parang ginawa na lang practicum kasi gumawa kami ng research niyan. Yung work immersion, lalo na sa mga general academic strand, eh pinagtitimpla lang daw sila ng kape doon sa mga ano, kaya hindi talaga siya efficient.
Oo. Ah, oo, oo. Hindi siya efficient.
Pero kung ako ang tatanungin, Madam Bea, as someone na nag-undergo ng senior high school, feeling ko yung ah, mga communication na thing.
Mm-mm. Senior high ang kailangan.
Oo, tanggalin. Alam mo kung bakit? Kasi nung first year college kami, yun lang din yung subject namin.
Bakit? Mm.
Purposive communication.
So parang ganun din lang naman.
So parang naulit lang din. So parang waste of time.
Sa bagay, kasi nga, since na, oo, since nasabi nga ni ah, ah, J R ano, na nasubukan niya ito, narito kasi yung fifteen na core subjects.
Oo, hindi naman nag-level up. <laughs> Oo. Mm.
Kabilang na dyan ang oral communication, reading and writing, komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino.
Yes.
Nariyan din ang pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto tungo sa pananaliksik, twenty-first century literature from the Philippines and the world, contemporary Philippine arts from the regions, media and information literacy, general mathematics, statistics and probability, earth and life science, physical science, personal development, understanding, culture, society and politics, introduction to the philosophy of the human person, and physical education and health. Mm.
Hmm.
So sa, sa ikaw ba, ano-anong mga subjects yung curri- curriculum na nais mong maalis? Sabi mo nga yung hindi related sa komunikasyon.
Oo. Oo, kasi Madam Bea,
So kabilang na dyan ang physical science. <laughs>
hindi, yung physical science okay lang kasi nagag- magagamit mo nga naman siya. Pero yung uulitin mo yung itinuro sa'yo nung senior high school sa first year college, parang may error na kaagad dun sa pag ah, timpla kumbaga ng ah, curriculum, di ba?
Oh. Oo. Alam mo, habang tinitignan ko yung fifteen core subjects ng DepEd's S H S curriculum, ako yung suggestion ko sa anim, oral communication, reading and writing.
Oo. Yung wala. Oo.
Siyempre, kailangan natin ng media and information literacy, pangatlo na yon.
Yes.
Kailangan din ng personal development kasi kahit na meron ka ng mga, mga ganong iba, kapag wala ka ng mga Personal development, wala din lang.
Mm.
So, kailangan din ng physical education and health. Oo, para pa sa pansarili yan.
Oo, kahit isang sem lang.
At uh, yung isa dito, yung understanding cultural society and politics.
Oo, sabagay maganda.
Yun yung sa akin.
Oo, maganda Madam Bea.
Oo. Kasi holistic.
Oo, ewan ko lang kung paano nila itinuturo itong ano, kasi hindi 'pag kami kasi general academic strand, hindi kami talaga nag-undergo ng ganyan.
Oo. Oo.
Siguro sa mga, ah, H U M S yan, Humanities and Social Sciences.
Oo. Pero parang mahirap din, ano?
Oo, iba-iba kasi. So parang pipiliin yan siguro kung pag STEM ka, ito yung aaralin mo.
Yeah, yeah.
Pagka G A S, ito yung aaralin mo.
Iba din, oo.
Pagka H U M S, ito yung aaralin mo. Pag A B M naman, oo, parang feeling ko ganon.
Ah, so per strand. Per strand may lima or anim. Oo, hindi yung as uh, general, no?
Oo. Oo, kasi iba-iba yung kini-cater nila eh. Kung paano kapag ka STEM ka tapos tinanggal yung physical science, yung statistics and probability, di parang hindi ka na STEM, di ba?
Oo. Sabagay, totoo.
So, kailangan salain.
So kay sigurado talaga na per uh, anong tawag, per strand dapat ito. So hindi as general kasi as kapag as general, mahihirapan, mi- mas lalong mahihirapan yung mga estudyante.
Oo.
So mas okay na per strand siya para mas ma-focus nila yung area na gusto nilang tahakin.
Oo. Oo. Tama ka dyan, Madam Bea. Kung gusto niya nga ng mag-A B M, tapos makukuhanin mo ng, ah, ano, di ba? <laughs> Ng ibang kurso, di.
Oo.
Iba, mahirap.
Mahirap na.